ka farm. Ah, oh, ako sa may ah uh, uh, talungan, no. Oh. Konti lang yung parang niyang talong, pero nakakatawid din sa uh, pang-araw-araw. Ito oh. pala yung oh, dami yang talong. Yan si Kuya. Ewan ko kung ilan, ilang ilang at pirasong po itong itinanim niya. Ayan, variety natin tarong mo manong. Oh, for Fortuner. kalisto. Uh, ah, Fortuner, ito yung kan uh, manong. Oh, ito daw yung Fortuner mas ma at atid dog. Tapos yung Calixto. Ah, baba lang siya. Si manong alam natang uh, may sakilon. Ba't may sakilo? Oh, 50 paglako na. Oh, kapurs Mano nga kapon dahil yung mga nung uh, for mo? Uh, 200 lang 200? Mano mo ti maapit mo iti kada apit ka ti may sal daw? Mamintalo ti pa ha? Mamintalo ti makalawas So mano mo maapit mo manong nung kamot nga kilo? Mano 30 kilos ti mamintalo O talo nga di 30 kilos times 50, 1.5 O dati 1.5 ni manong iti makadumingo aja manong? Keto 200 lang nga po ang pagharbesan na niyo. Oh. Tapos may pa dito ta kapuros. Kapuros, oh. Kaliksto, bababasit. Oh. Bababasit iti, pero madipay ati kaliksto na. Ati pa lang fortuner na iti pwede. Tapos adapa iti saluyot na na narasa na akin. Ah. Uh, Dikit madipay. Ayan. malakot ko ta ti dua balor ti dua kilo ta baluran ti anak ko. Ito. ito iti Fortuner. Tapos iti Kalixto. Bababasit lang. Oh, dito iti Kalixto. Oh. Ah, Kalixto mas mas maliit lang yung kanya. Mas maliit. Tapos mas bababasit pa iti iti ti ko natayag. So nga, oribasit lang iti dagam na mga i-manage hangka marigatan. Iti uh, inaldaw-aldaw nga pagkakitaan. Maging masipag ka lang. Ayan, maraming maraming salamat po mga lodi. Ayan no, oh, nandyan na po yung mga ka-farm natin. oh. talungan niya. God bless po sa ating lahat.